Gaadto ko iya kasay may classmates ang unga nga nag-uli ito sa bagay kapot agahon ay ginapauli na kon sanda ay, makaragon nga ano o gahon ay hindi na maguli ay nahadlukan sa anang nanay.
Agahon. Energy FM ro mabulig namon kimo ay idangop naton sa PNP para iibhan naton ro unga ngaron nga maiuli sa anang kwan, sa anang ginikanan.
Oh. Oh.
Iuli naton ito sa anang ginikanan. Ruruyon ngaron nga unga.
Mas mayad lang, sir, nga agto lang sir sa Women's Desk, sir. Oo.
Ibhan ko lang, no, para at least ay maanuhan, maibhan naton.
Oo, sir. Oo, sir.
Ibhan nyo namon makaron si Manong ngara sa Kalibo Police Station para maaksyonan yun ro anang nga ginaproblema hay basi kon imaw bala mabutang sa alang-alang nga i-tolerate na ro anang classmate ko anang unga, no, nga ito magkatulog sa andang nga panimalay hay nahadlok kani sa anak kuno nga kwanto anang nga nanay.
Wa nabuligan ikaw, nabuligan wa ron.
Nangutana man lang kamo, nangutana man lang.
Nabuligan ikaw nanda wa ron. Di man ikaw galinon karon.
Oo.
Nabuligan mo lang.
Nabuligan ikaw nga makauli sa inyong balay.
Nag-agto man lang imaw iya hay dahil ang unga abi hay mag-classmate sandang daywa.
Oh, mag-classmate sanda iti mga unga.
Oo.
Okay, tapos
Hay ko kahapon hay kita namon nga nag-agto ta imaw iya ron. Duyon man lang.
Oh, tapos ano inyong ginobra rayon?
Wa, bali ginpakaon namon ay naghambae abi imaw sa ang unga nga wa kuno imaw ka ano kaihapon. Ag wa imaw nag-uli sa anda.
Oo, pirmi man iya ron imaw.
Oo, gaagto-agto man dun iya. Kung wa sanda klase hay gaagto lang sanda iya.
Ay nga man hindi tayo mo maguli sa anda kuno.
Hay duyon ngani anang hambae ko ang ano, ang unga hay ginabugbog kuno imaw ko anang mama.
Ah, duyon anang hambae. Okay, kaya hindi mo maguli. Iuli ka namon sa inyong balay, ha? Ne? Iuli ka namon? Ha?
Iya inyo nga bagay nini.
Hindi pwede ni obligasyon namon nga daehon ka sa inyo.
Hindi pwede. Oo, amon ang trabaho.
Oh, sure.
Hindi pwede nga hindi ka magsunod,
Masilyon.
Iuli.
trabaho namon.
Iuli namon ikaw.
Minor de edad pa ikaw.
14 anyos.
Imong mahambae, Kas?
Hay abo gid nga saeamat, Kas Archie, sa pagbulig nimo kakon.
Oo. Nga maihatod eon nato
nga maibalik sa anang nanay ron hay ginausoy man.
Okay, sige. Thank you gid, Kas, ha.
Oh, thank you.
Okay, okay. Sige. Ay, inusoy ta imaw ni nanay na?
Oo, kahapon pa.
Oh. Hay, may nagdangop abi idto sa Energy FM.
Hello, sir. Hello, sir. Good morning. Iya sa Kalibo PNP, sir.
Hello po.
Yes, sir. Good morning sa Kalibo PNP.
Po.
Iya kami, ano ka, Tagalog?
Oo, Tagalog lang. Opo, Tagalog po.
Sa Kalibo PNP po ito. Andito po kami ngayon sa inyo kasi yung anak niyo po, hinatid namin dito. Pwede po na, ano, bumalik muna kayo dito?
Bali pauwi na po kami. Papunta na po ako dyan.
Sige po, salamat.
Okay. Yan tatay niya.
Ewan ko po dyan kung anong problema niya, bakit ganyan ang ginawa niya.
Hindi siya nagreklamo eh. Yung tatay niyan, yung classmate niya, yung pumunta doon sa station.
Oo, yung tatay ng kaklase niya, informahan yung anak mo, nandun sa bahay nila.
Nag-inform na yung anak mo andun sa kanila.
Concerned citizen.
Anak ka magulang.
Na concern sa anak mo, kaya nagpatulong na maihatid dito pauwi yung anak mo.
Pero may magkakana
Oh.
Sinasaktan daw siya, sabi niya.
Eh, hindi ko po rin alam. Kasi po lagi po ako wala dito sa bahay, nabiyahe po ako ng tricycle. Nagpapasada po ako.
Yung asawa mo.
Eh, hindi ko po din alam eh.
Erikan mo siya kay Celine.
Okay, sige.
Kausapin kita.
Kasi lagi nga po ako wala dito sa bahay. Nabiyahe ako ng tricycle.
Oo.
Eh,
Pero yung aligasyon na sinasaktan daw siya ng asawa ninyo.
ay, hindi ko po alam. Wala po akong alam doon. Kasi lagi nga po ako wala. Eh, hindi naman nagsusumbong sa akin yung anak ko na yan. Wala naman sinasabi.
Oo, lumayas lang.
Lumayas lang po.
Ilang beses na itong ginawa niya?
Bali, pangalawa na po.
Pangalawa na.
Oo.
Oh, okay. Yan pala ang palagi ang ginagawa niya.
Oo, ganyan po pala. Eh,
Mga ilang araw bago umuwi?
ngayon lang po natagalan. Bali, pangatlong araw na po ngayon.
Okay, pangatlong araw na.
Ay, pero hinahanap po namin. Kahapon pa po kami, nung isang araw pa kami naghahanap. Tsaka kahapon, tapos ngayon.
Oo.
Nahanap po namin. Eh, nalaman po na.
Mabuti lang yung classmate niya, yung tatay ng classmate niya, kasi doon daw pumunta. Pumunta kaninang umaga doon sa Energy FM yung tatay niya. Nagpatulong kung paano maihatid yung bata dito sa inyo. Kasi concerned siya.
Ay, salamat na lang po doon sa naghatid at buti nga po nalaman namin kung nasaan siya.
Okay po. Sige po.
Oo.
Okay po.
Salamat po.